Kathryn Bernardo, mas nakakabighani sa pagiging single. Kamakailan lang, nakitaan ng bagong aura si Kathryn Bernardo. Lalong umigting ang kanyang ganda at kaseksihan. Simula nang magkahiwalay sila ni Daniel Padilla, parang lalo siyang nagningning. Hindi lang sa career, pati na rin sa personal niyang pag-aalaga sa sarili. Marami ang napansin, mas naging aktibo siya sa workouts. Talagang pinatunayan niyang ang pagmamahal sa sarili ay mahalaga. Bawat post niya sa social media, puno ng inspirasyon. Ang transformation niya, hindi lang basta sa physical, pati na rin sa loob. Supporters niya, lalo pang dumami. Hinangaan siya hindi lang sa kanyang hitsura, kundi sa kanyang lakas ng loob at determinasyon. Ang pagbabago ni Kathryn, paalala na sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Na sa pagsubok, may tagumpay na naghihintay. Si Kathryn Bernardo, naging simbolo ng empowered woman. Nagpapakita na sa pag-aalaga sa sarili, lalabas ang tunay mong ganda.